Hello! Welcome back to my channel. At nandito tayo today sa office ng Ibon Foundation. Uh, sinushoot ko tong video na to a few, uh, a week or two before um, the State of the Nation address. Usually around this time, nagkakaroon ng mga forum, mga activities, yung mga civil society organizations, and even people's organizations, or in this case, yung mga think tanks like Ibon Foundation, tungkol sa ano ba yung totoong state of the nation. So yun. So yung sa, yun kasi yung isa, di ba, like ko sinasabi, yung pag-report natin ng people's, from the people's perspective, yung SONA coverage ng alternative media, isa yun sa mga, mga natatangi na annual thing na ginagawa ng alternative media na masasabi mo talaga that they are really reporting from the people's perspective. So marami namang nagre-report, no, ng, ng SONA. Marami ding nagpupunta doon. Hindi lang yung pagpunta mo doon sa, uh, ang tawag doon, sa protest action, doon sa people's protest, yung sa protest action is usually ginagawa sa Commonwealth Avenue, but also kung paano mo tinatanganan yung mga analysis nila, paano mo rin tinatanganan yung kanilang perspective. Katulad mamaya, um, they will, we, um, knowing Ibon Foundation, they will discuss something on wages, on unemployment rate, on poverty ano level. Tapos after this, we are gonna proceed to U P where they will have this full-blown forum, no? Yung detalye talaga ay nandoon. So we will be attending both. Um, no, ganon kabibo, ganon kabibo sa para sa Ibon Foundation, yeah.
Inflation rates were reported to have are being sold infrastructure as well as financial
Hello. Makain kami ng vegan cookies ni Avon.
Nasaan na yung vegan cookies?
Si Avon, yung idol natin pagdating sa reporting from the picket line. Kamusta naman si Vico?
Doon lang? Doon lang talaga idol?
Ang pogi nyo. Hmm?
Pogi.
Pogi.
Doon lang talaga siya idol.
Girl na siya. <laughs> Ha?
Magaling din yan mag.
Magaling din siya magpahuli. <laughs> Kanina, meron pa akong pagdaan-daan sa Alter Media Office kasi I wanted to make sure na tama yung ruta ko. Kaya lang, nag-away-away pa sila para matulungan lang ako pa paano makarating doon sa ano, College of Engineering sa loob ng U P Diliman. Kasi hindi ako masyadong familiar kasi hindi naman yun malimit na ginagamit din for mga ganitong mga, mga Activities. So may pagtulong-tulong silang ganon, di ba? May pa, dito ka dadaan, dito ka bababa ka, dito ganyan, ganyan, maglalakad ka. But no. Wala na palang babaan sa Philcoa. Akala ko meron pa ring babaan doon sa usual babaan. Dapat pala bumaba na ako doon sa may gilid. Sa may bago mag-mini stop. And so therefore, bumaba na lang ako sa Central, sa Central at ngayon ay naglalakad ako. So para makapunta doon sa Ibon Forum, ang options ko ay either siguro sumakay ng jeep na U P Ikot or umiyak na lang ako <laughs> dito. Iyak na lang kaya ako. So inisip ko kung maglalakad na lang ako pabalik. Pero sa tingin ko medyo malayo yung lakarin. Does not help I'm wearing heels. Pero masarap naman kasi maglakad-lakad dito. Parang ganyan-ganyan, ganun lang. Ay, <laughs> diba? Okay. Good luck. Ang init. Kasalanan to lahat ni Toby Roca. Toby, kung napanood mo to. Kasalanan mo to. Iniwan mo ko. May paangkas-angkas ka pa kasi dapat nag-grab na lang tayong dalawa. Okay, so ang good news dito ay kahit na twelve thirty ng tanghali, hindi ganun kainit. Thank God for the beautiful acacia trees along Osmeña, Osmeña Highway, Osmeña Street, Avenue ba to o Street? Um, dito sa loob ng U P Campus, my God!
A few inches later.
Wala pa man din, hulas-hulas na ako. Diyos ko. Alternative media, yeah! Dito na kayo sa alternative media, yeah! Ganon.
One eternity later.
Pagod na ako. At nagutom ako. Gutom na rin ako. Kasi hindi ako nakakain sa Philcoa. Wala palang babaan doon. Toby Roca, tandaan mo tong araw na to.
Many months later.
Hello, finally! Nandito na tayo sa Lecture Hall! Yay! Nandito na tayo sa loob. Wala pa si Toby. Nauna pa ako sa kanya.
Gilberto. It's nice to see both
Eventually.
Um, N C R workers receive the minimum wage, about one-fourth receive below it, one-fourth receive above it.
Nakita niyo yung nangyari sa akin today sa coverage ko sa sa um, sa forum no ng Ibon Foundation. So, nakita niyo <laughs> kasi Sa Ibon Foundation. Uh, at yun pa lang yung umpisa, no? So, yung pag-attend ng mga forum na mga na, na hinost or na inorganize ng mga people's organizations and um, civil society groups, isa yon sa isang, isa yung paraan also to get their perspective and to report it. So, bukas naman, pupunta naman tayo sa isang protest action sa harap ng Philippine Con- ng, ng Chinese Consulate sa Makati.
The next day.
So, uh, medyo haras-haras ako today. Medyo madaling araw na ako nakatulog para tapusin yung article ko on uh, on yesterday's activity of Ibon Foundation. So today naman, uh, dumating ako ng medyo maaga. Akala ko maaga na ako, pero mas marami pang mas maaga sa akin. So, it um, isa talaga sa mga natutunan ko rin over the years, yung importance of coming early for, an, for your coverage. So, halimbawa, yung today, ten A M ang sabing kitaan. So, I arrived here at nine forty-five. So, yung fifteen minutes na yon, precious yon kasi nakikita mo na yung ano, kung sino-sino yung mga nandito. Meron ka ng idea kung sino yung mga pwede mong ma-interview, nakakachika-chika ka na, and then ma either ma mapaliwanag mo pa ng mas malalim yung peg that you want to pursue, mga stories that you want to pursue, or minsan nababago yung ano, yung storya. So maraming uh, maraming benefits of being early sa isang coverage. Ay, ito yung idol ko. Kasi para sa vlog ko to eh. Ay, ito yung idol ko.
Hello!
Hi!
Idol ko rin siya.
<laughs> Sa kapal ng mukha. <laughs> Kaya, eh, idol, kinilig ako. Oh my God, sobrang kilig, kilig moment lang. Teka lang, I need, I need time to recover.
Several bad puns later.
Because today is the, hindi ako makarecover. Because today is the third year um, anniversary. We commemorate the third year since the ruling on the West Philippine Sea that na favorable to the Philippines. Eh, pero alam niyo naman, in the recent uh, years, months, and days, naging, sabi nga nung K M C statement nila, di kaya Chinese official na tong si ano, President Rodrigo Duterte, no? Di natin alam, malalaman natin. Uh, anyways, uh, saan na ako? Nawala. Parang mala pre-SONA na din. Uh, instead of just covering the event, meron din tayong mga uh, parang summing up na rin on President Rodrigo Duterte's uh, foreign uh, foreign policy. So, uh, West Philippine Sea is one of it. And of course, yung continuing U S intervention. Ito yung mga issues like na talagang tinututukan natin, especially yung sa U S. And ang alternative media rin talaga, yung isa sa mga nagko-cover din talaga nito. Uh, much has been, ano, talagang maraming uh, uh, attentions given, attentions given, attentions given to the To the to the Chinese ano um, intrusion sa West Philippine Sea. Pero tuloy-tuloy din kasi yun sa U S. So kailangan hindi rin bibitawan yon. So you look at it as a whole uh, package and we'll try to find out kung ano ba yung stand ng mga tao tungkol dito. For my vlog! Yay! Ito si Carlos, yes! YouTube vlogger na ako. <laughs> Oo. Hi! <laughs> Siya, dahil nandito siya, hindi na ako magtatrabaho. <laughs> From there, doon sa, uh, doon sa part from there ay ngayon, naglalakad na yung mga protesters towards the Chinese consulate here in Makati. Tapos, um, well, naglalakad din ako kasama nila para mas ma-feel mo talaga, no? Makapag-provide ka ng color din sa story na sinusulat mo. So, mahalaga din na you join them in the streets, and I even have a flag. Binigyan ako <laughs> habang nag-interview ako. So, wala namang masama. Wala naman yung idol ko. Oh, oh, grabe siya. Oh, dami ng exposure. <laughs> Sila. Pinapagilid kami. Huwag po kayong magalit sa amin. Oh, tingnan mo. Oh, nandito ka pala. Ang ingay, ang kulit-kulit ng mga to. This is what you call coordination.
Hello! Hindi ko naman alam yung address kasi. Tapos pagtuntong, ang dami ng media.
eleven thirty. eleven thirty.
May picture
Ito talaga yung bossing namin. Si Raul. <laughs> Si Raul. Nak, parang dalawa na yung nagmura sa akin ngayon.
Ang bansa katulad ng China.
So, makikihitch ako ng sakay kay Joanna of G G Press. At nagsusulat kami ng article habang kami ay nandito sa labas. <laughs> Pedestrian lane ng Makati. Pag nahuli kami, si Joanna ituturo ko. Walang maniniwalang journalist ako.
<laughs> Chusero.
Ah, sabihin nila, artista po ba kayo? <laughs>
Huwag ka nga. Wow, ah.
<gasps> Oh, yan, mga ganyan. Eh, mga alternative media, dapat pag pag pupunta kang coverage, titignan mo agad kung sino yung mga pwede mong mahitsyan, ganyan. So, nabiktima ko ngayong araw na to si Joanna. Nagbabayad ba ako? Feeling ko ito na yon. Sulat muna kami. Work muna kami.
B O D seven seven one.
Pagkatapos itong Toyota na to.
Saan ka bababa, Moms?
Saan ka kakain?
Hindi ko alam eh. Baka doon na. May pagkain ba doon? May kainan.
Merced. Gusto ko doon.
Oh.
Wala akong kasama kumain. I don't wanna be lonely.
Sige. Okay. <laughs> Sige.
Guys, for watching this week's episode of Ja on Duty Vlog. Kaya kung curious kayo kung paano ang kinalabasan ng aming coverage during the pre-SONA, I am pasting the link below. Don't forget to hit the subscribe button. Till next week. Bye!